Yan mga probinsya, ngayong araw pala, yung uh, ika seven days natin na ikakandling natin yung ano natin, yung mga eggs na isinalang natin sa incubator. Ngayon pala yung araw na iaano natin, ikakandling natin. Ngayon, ilalabas na natin sa incubator yung mga eggs natin. Yung mga, yung pagkakandling pala natin, mga probinsya, eh ano lang, eh, manual lang, mano-mano lang tayo sa pagkakandling. Spot lang yung gamit natin, cellphone. Kasi wala pa tayong ano, yung ah, makina na pang-candling talaga, yung nakasetter na na pang-candling. Kaya yung pang-candling natin, eh, mano-mano lang. Ilabas muna natin to, saka natin ikakandling. Ito yung mga ikakandling natin mga kaprobinsya, yung eight hundred plus. Yung ikandling natin. Ngayong araw din, magsasalang din pala tayo ng eggs na natin. Isasalang din natin dito ngayon sa incubator. Yung panibagong batch natin, isasalang din natin ngayong araw.
Ito, mga ganito. Tingnan mo. Oy.
Mm, yan, kuliti, meron yan.
Uy, ay.
Yung video mo ba, Casey?
Ay, di meron to. Ay, wala.
Yung mga probinsya, yung pagkakandling pala natin, mano-mano lang. Kasi wala pa tayong wala pa tayong pang ano, pang candling na ano, mano-mano lang tayo. Ganito.
Bella.
May similya to mga probinsya pag ganito.
Ay, may
Agoy na.
Yung mga gantong ano, may similya.
nagalaw. Oh, alam ko na, uli.
Gaw na.
Ibig sabihin okay to.
Uli, may yung...
Agoy na.
Goods.
Yung may nagalaw na itim.
Agoy na po tayo, Bella.
Yan oh. Yan mga probinsya, kita natin yung ano.
Nakita, nakita mo po tayo, Bella?
May similya. Ito yung ano, yung similya niya.
Opo. Ha?
Okay to, goods to.
Nagoy na?
Opo.
Mano-mano lang yung pagkakandling natin.
Nandito eh.
Hindi pa?
Nandyan yun.
Probinsya, dahil wala pa tayo, wala tayong equipment pa na pang-candling.
Si Kuya, ay, pahangang niya na ay.
Ayun, may, ito yata mayroon din.
Yan, mga probinsya, kita naman natin, oh, meron mga similya, may similya, oh. Yan, oh. Hmm. Yan, kita naman mga probinsya, oh, meron tayong ano, meron similya sa loob. Oh.
Siyempre, nakapatay yung ano, di mag-iilaw.
Meron siyang nagalaw.
Oo, magalaw siya.
Yun ba yun?
Hmm.
O, ayun. Pag walang nagalaw.
Di, pag yung mapulang mapula yan, wala yan. Video lang ako pwede.
Ito yung
Kaya lang minaputok din.
Ba't pagka ano, naputok? Alam ko pagka magpipisa na.
Hindi oh. Ito pala eh. Oo, pala oh, ganda pala eh. Meron.
Sino meron?
Meron oh.
Ay, alam ko na.
Yan, ito mga mga probinsya oh.
Mga kaprobinsya.
Kita natin. Kita natin kung merong similya yan. Ayan, meron siyang itim. Yan oh.
Huwag Bella, akong ispatan.
Yan oh.
Oh!
Hmm.
Oo nga, ano?
Yan, may itim na may itim oh. Yan oh.
Kuha ng tape.
Sabihin meron to, may similya to.
Scotch tape.
Ito meron.
Ay, hindi pwede. Pangit.
Papauwi ko sa
Alin yun?
Ayan oh, kita natin mga kaprobinsya. Ayan oh, meron siyang similya sa loob. Ayan, meron din to. Ayan oh. Wala siyang similya. Lahat meron oh. Meron din oh. Meron din.
Mga ano.
Ito. Check natin to.
Mga kaprobinsya.
Meron.
Ganito lang.
Yun oh, kita oh.
Uli.
Tingnan natin.
Isod mo to.
Ah, meron.
Patingin.
Ako na hawak ng ano.
Meron siya oh.
Patingin.
Hmm, malabo siya.
O, tinan mo to. Ba't wala? Parang nagalaw na itim. Ay, meron.
Yan, labas pala natin tong ano, yung sa kabilang side ng incubator natin.
Yeah. Isa lang muna yung ilabas natin kasi mabagal yung, yung ano, yung magkakandling natin. May mano-mano tayo sa ano pagkakandling eh. Kaya isa-isang ano lang muna yung pagkakandling natin. Medyo may maliwanag dito. Check natin to. Medyo maliwanag siya. Check lang natin. Double check lang natin. Ayan. Pero meron. Meron siya. Maliit pa lang. Ayan. May isang kuliti. Ito, meron din. Check natin.
Ay, dilaw.
Meron. Meron siya. Pag medyo madilim, may similya yun, mga kaprobinsya. Yun mga kaprobinsya, tapos na tayo mag-candling ng mga, ng mga itlog natin. Ngayon naman, mag, uh, maglalagay tayo sa box kasi magsasalang tayo ngayon ulit ng panibagong batch ng mga itlog natin na Rhode Island.
Basag yun.
Ito yung mga itlog natin na isasalang ngayon. Itong mga itlog na to. Yan, ngayon ilalagay na namin sa sa box para para isalang na ulit sa incubator. Isa-isa namin na ilagay ulit sa box para isalang sa incubator. Mga kaprobinsya, itong uh, second batch pala natin na isasalang, eh, ano to? Uh, mga six hundred plus to mga kaprobinsya, itong batch natin na isasalang ngayon.
six ninety.
Uh, yung six ninety, six ninety pieces pala to. Ito yung second batch natin na isasalang kasi nung una nagsalang tayo ng eight hundred plus. Ngayon, second batch to, six ninety pieces. Ito yung ano natin, isasalang natin. Yung sa akin ang link pala natin, eh halos lahat merong laman. La-, meron lahat na ano, meron lahat na similya. Mas maganda yon kasi halos lahat meron. Yon mga kaprobinsya, tapos na pala tayo maglagay sa ating boxes ng mga eggs natin. Nilagyan na rin natin ng date yung ating mga ano. Nilagyan na natin ng date kung kailan natin sinalang. Tapos yung candling, kung kailan natin ika-candling yung mga eggs natin. Tapos kung kailan natin ilalabas sa incubator, ihahats na natin dito. Lilipat na natin dito sa second. Nilagyan natin ng mga, ng mga date yung kada box kasi para malaman natin kung alin-alin yung ikakandling natin at saka yung ihahats natin sa araw na yon. Kaya nilalagyan natin ng date. So ngayon mga probinsya, isasalang natin sa incubator yung ating mga eggs. Tara.
Nine box na ano, na uh, mga eggs. Ito yung boxes natin. Sasalang na natin ngayon sa incubator. Tapos ngayon, second batch to, ito yung gagawin natin. Salang na natin dito. Nagkalayo, layo na. Nagkaroon nga pala to, uh, ito nga pala mga probinsya eh, ano, nag ano ng ano ng six hundred plus six hundred plus na eggs lahat-lahat itong uh, second batch natin. Yung sinasalang natin ngayon, yung ano na to, araw na to. six hundred plus six ninety pieces. Kulang-kulang seven hundred mga probinsya. Ito yung second batch natin ng Rhode Island Red. Pangalawang salang natin to. Parang mapupuno na ang incubator natin. Mapupuno na yung incubator natin. Pangalawang salang pa lang. Maganda kasi yung itlog natin ngayon. Ano, marami. Marami yung lumalabas na itlog. Halos lahat ng ano natin, ng manok, may itlog na lahat. Sa kabilang side natin na dyan. Dito. Mapupuno na itong taas, pero may bakante pa naman tayo sa baba. Pwede pa tayo maglagay ng chiller. May chiller pa kasi tayo dyan. Meron pa tayong ilalagay sa baba. Ilang layer pa yung ibaba, bali four layer pa yun pag napuno yung taas. So mataas yung ating ano, yung ating layer ng ano. Medyo nahihirapan tayo. Mga pandak kasi tayo, kaya hirap tayo. <laughs> Pandak kasi. Hindi tayo yung alak kataasan ng height. Incubator natin, mataas pa sa atin eh. Oh. Sana magpisa lahat ng nakasalang natin. Ayun mga probinsya, ongoing na ulit yung incubator natin. Naisalang na natin yung second batch ng mga eggs natin na mga Rhode Island Red. After seven days, babalik ulit tayo sa ating candling. Bubuksan na ulit natin to. So natapos na natin yung first batch natin na candlingin. Next open ulit after seven days para sa candling yung mga second batch natin. At yun lang po, at maraming salamat po.